Yun mga idol, mag-aabang tayo ng bibili.
Magkano dito, boss?
Tawag to fifteen.
Sige. Kaya ka natin dito.
Sige lang.
Mauubos na siya.
Ano na yun? Malunggo? Oo.
Akala ko walang bantay, meron pala.
Inalis na lang yung bahay.
Ina, ito wala na namimili, naka five hundred pa. Saan yan?
Ha? Sayang eh. Pera dito, one four to one four. Wala ito.
Rock and roll man! Sa inyo, te. Ano hanap, te? Tanong lang, te. Te. Ate. Ate.
Para na, pakataya. Ano na?
Ay, pwede pa nga. Dalas piece pala.
Ha?
Pwede pa. Pwede pa. Ako pa ito sir, naghihimo pa. Sa inyo, te. Pang barbecue. Meron.
Ano lang, pang hotdog lang.
twenty-five.
Wala yung mali, konti lang, kuya.
Ano sa'yo?
Yung breading takaw.
Na ano klase? Ha?
Takaw. Black. Orange yun.
Tasty boy?
Ayan pala. Ay, ito, ito.
Ito, Tasty boy.
Pala. Taco boy tuloy. Mali, tasty boy pala.
Trese. Okay, umulan.
Yung sinabi ni Rooney? Sabi ko, Rooney, umulan. Sabi ko, sabi ko na yung ulan eh. <laughs> Sabi niya. Tatawa ko kay Binig, hindi madrawing yun. Hindi madrawing.
Naka five hundred nga eh. Walang bumibili na nga. Naka five hundred.
Ha?
Naka five hundred siya. Wala na nga bumibili.
Nakahihirap Puro uwi ito.
Ano yung kainin natin?
Ha?
Isa tayo.
Puro uwi.
Ang iuwi yung may gatas.
Ito?
Grocery natin yan.
Rone, baklasin mo na to.
Ah! Ya, makasgasi ka. Murang. Kay saritong. <laughs> Bialo no. Na-drawing na lupa. Agka na-drawing.
Makawid ka lang ka ba? Datara ya, din na din yung mabasa ni magitay. Kaya plus, man to ewan ko, kaya di magato sana ko may magato sa
Siguro maglalakad tayo.
Uwa, kaya
Asinggor ka dyan to. Ha? Ha? Gusto daw niya.
Sino?
kita nga kinukuha
Babae, hindi na
Kala ko yung sa gulayan.
Gusto niya? Yun. Kaibigan ka lang. Ah, ha? Akram, inom ka lang. Kaya nga ako bumili, ta. Reserve butan. Akin na yung butina. Lalo na walang niya. Parang si Jingjing. Jing. Parehas si Jingjing at eh. Parang si Jingjing. Si Jingjing, agbilmot man, nagtulabay si Sari doon.
Na.
Pangit ang sus ko, sila ko.
Ano? Upuan, sampu-sampu.
Ha?
Glutinous.
Rone, glutinous daw.
Hingin mo kay ano, Rone.
Kapo. Runi, Runi.
Cash in?
Hindi kaya GCash? Hindi, hindi.
Cash in? Cash, cash out?
Uh, magbabayad GCash.
Ha?
Magbabayad ako GCash. May kape kayo?
Meron.
Yung Great Taste? Sige nga, pa pabili.
That is twin?
Ha?
Yung twin pack?
Yung hindi, ano, yung malaki na. Malaki, seven hundred milligrams.
Ay, wala.
Wala kami sa
Ah, ano lang, yung maliliit lang.
Classic lang meron sa amin.
Ah, twin pack.
Twin pack lang.
Saka yung Nescafe Classic lang. Uy, asawa, dito lang yan.
Okay lang na.
Diyan lang sa Yan, iuwi.
Sa akin lang yan.
Idol, pangulit sa mga taga-idol, last taga-idol.
Ayun na uwi.
Dahil pandikit ma'am, taga-sabay pa. Ah, wala na ako ma'am, sir, kaya. Hindi ko kasi na sir, mo. Dahil mouse trap tayo, last taga-ate, oh.
Ay, nagpapapalog si Kuya Ming pala.
Ate, pandikit ma'am, taga-sabay ma'am, matapal na kaldero, madam.
Nakalimutan ko yun. Wala na, walang tira to sa...
Ate, pandikit ma'am, taga-sabay, pamantapal po.
Rone? Mang Rone!
Ate, pandikit ma'am, taga-sabay.
Aron ni karton!
Wala pa naman ako dalang cellphone.
Dahil pandikit ma'am, taga-sabay ma'am, oh, kuya. Ate, pandikit ma'am, taga-sabay ma'am, matapal ma'am, oh. Go, alas tres na.
Sabi nga niya, nahulog na yung sangdang bakal.
Ayaw din. <clears throat> Dahil mouse trap ma'am, last na ma'am, oh. Ate, mouse trap tayo, last na pamantapal busing, oh.
Ilan?
Kaya pandikit ma'am, taga-sabay, pamantapal na kaldero po, last na nagabas, oh. Kaya mouse trap kuya, last na po.
Gutom na sila lahat.
Tapal na kaldero po.
Lahat ng gagawin.
<clears throat> Dahil mouse trap ma'am. Last na ma'am, matapal na kaldero ma'am, oh. Ate, mouse trap po, last na
Ilan?
Ate, mouse trap po, last na
one twenty, Y one ten.
Ano, may one twenty, may one ten.
Idol, mouse trap idol, last na idol, pantapal na kaldero bossing. Ah, mouse trap ma'am, last na ma'am, pantapal na kaldero ma'am, oh.
Yan ay. Ay.
Dahil mouse trap ma'am.
Aga.
Ha?
Sabado pa lang.
Ate, pantapal na kaldero ma'am, last
Sabado pa lang, linggo na. Saway ka. Sa inyo po?
Buhay ka. May maliit ka ba?
Ha?
Max Lo?
Meron. Rone, may Max Glow pa tayong maliit.
Lima.
<clears throat> Dahil mouse trap ma'am, last na ma'am, pantapal na ma'am, ma'am.
Max Glow na maliit.
Ah, pantapal na kaldero.
Max Glow. Max Glow maliit.
Ate, pandikit ma'am, taga-sabay, pantapal na kaldero po, last na nagabas, oh.
Lima.
Ate, pandikit ma'am, taga-sabay po, pantapal bossing, oh.
Laki yun, ay.
Eh, magkano yung bigay mo sa akin
Nakalimutan mo yung
Ate,
ito? Yung
kanton ko.
pandikit ma'am,
Ha?
malaki?
taga-sabay po, last po.
Nakalimutan mo yung kanton ko.
Magkano ba yung bigay mo sa akin?
Kaya pandikit ko, taga-sabay kuya.
Hindi kayo nalagyan ng kanton?
Last na pantapal na kaldero
Magkano daw yung litro?
Alin? thirty-eight.
Hindi. Walang bawas yun.
Ano yung kanton nyo nun? Yung kanton. Kanton. Lahat? Alam ko mayroon yun.
Ate, pandikit ma'am, taga-sabay ma'am, pantapal na kaldero madam.
Sino ba lang ng gano'n?
Kaya pandikit ko, taga-sabay kuya, last kuya.
Pinapalitan mo eh, di ba? Kasi ang nilagay mamat,
Ay nga.
Ate, mouse trap na last na.
pinalitan ba?
Ma'am, mouse trap ma'am, last na ma'am.
Hindi ko nalagyan.
Pantapal na kaldero ma'am, oh. Pangulit sa daga lamang ma'am.
Kasi konti nga, konti na nga lang sabi ko.
Kaya pandikit ma'am, taga-sabay pa, pantapal na kaldero po, last
Tsaka isang kilong super cube.
Kaya plastic idol, lima ng idol.
Sino ba naghanda nun? Si Makoy?
Ah, pandikit ma'am, taga-sabay ma'am, pantapal na kaldero.
Si Makoy ata naghanda nun.
Kaya wala bang bawas yun?
Hanggang thirty-seven lang.
Kaya mouse trap pa sa.
Kaya ba thirty-six?
Kaya mouse trap idol, last na idol, oh.
Litro? Ilan?
Lima.
Ate, pagdikit ma'am, magasa ba ma'am, matapal ng kaldero madam, lakas ng gabas oh. Ya, mouse trap ya. Ate, mouse trap na, lakas ng nagate,
Ano pa pa?
Ayan lang, tsaka ito.
matapal ya.
Sapa yung pituhan.
Ate, mouse trap ma'am, lakas ng gama, matapal na kaldero ma'am oh.
Eh, yung ube mong ano, yung ube mong, mal- ano, jer, ano, Hershey, Jersey,
forty-five.
forty-five.
Si Gama.
Eh, mouse trap na lang.
Sabi ko, yan, magsisimba.
Eh, mouse trap ma'am, lakas ng gabas oh.
Simbang inuman pala.
Huwag naman lagi na ano eh. Kaya nga nagkakasakit eh.
Ate, mouse trap pa lakas ng gama, matapal na kaldero ma'am, lakas ng gabas oh.
Kaya nga, inano ko sa ano eh. Sa asawa niya eh.
Dapat dikit ma'am, magasa ba ma'am, matapal na kaldero ma'am.
Sayang lang yung isang libo na pinapasok niya.
Eh, sorry.
Ay, nanunuan pa kami niya. Pinicturan ko eh. Huwag mo na lang sabihin na sinusumbong ko yung asawa mo sa'yo. Ba't ako ano, may kamuting kahoy pala tayo.
Kaya ginagawa.
Inailan mo na?
Isang piraso.
Tapos may pandesal tayo sunod. Pandesal sunod.
Saka one hundred. Saka seventy-six.
Ano, one hundred? eighteen lang yun.
Ito lang ba isa ko?
Oh, sige, bigyan mo.
eighteen lang yung maliit ko. Kasi parang hindi na ako nagpupunta kabila. <laughs> Mas malapit ang buhatin dito.
three forty-six.
Ano yon?
Yung paligang kayong maliit.
Meron, nuwebe. Wala kayong nine lang? Baka may nuwebe kayo. Hindi, madam.
May sinigang sa miso.
Meron, twenty. Ilan?
Tapos ito.
Ha? Ilang sinigang sa miso? Mamaya, tapos sasabihin ko, kaya ka nagkakasakit kasi dahilan mo simbahan.
Parang mabigat. Lakad na lang.
Ha? Konti lang yun. Sa mga sampung kilo ata. Rone?
Paano ako dito lang sa may harapan? Sa paradahan lang.
Uminom daw kasi siya.
Birthday.
Rone? Ilan, te?
Sarado na kami.
Ito lang.
Rone? Ay, may binibintahan.
Kakanor.
Ha? Nor? Anong gagawa mo?
Ah, dito dali dito.
May tinitinda. Ihatid mo si nanay sa kitchen lang sa labasan.
Dito lang sa ano, paradahan.
Anong Nor? Wala ka ng otso?
Chicken. Chicken na
Yan lang yan, yung may super king.
forty-five. Yan ang ako, ito, ito, ito. Kaya mo puro bugat, pero niya kaya. Sa inyo.
Ano yan?
Tinanggal mo to, asawa?
Ha?
Tinanggal mo?
Ah.
Hindi na ako nag-ano ng kanton, ha?
Ilagay mo na kagad yung kanton. Baka maiwanan ulit. Kalimutan na.
Meron kang ano?
Saan ang taxi doon?
Wala na? Naubos na. Nagbakasyon si Rudy.
Mamaya pagdating. Ito na?
Oo. Ilagay mo na yung kanton.
Gano'ng kalaki yung breeding?
Yung ganun lang, oh.
Yung maliliit lang?
Ay, yung ganun.
Sana pala yun, para.
Wala, yun doon. Wala si Kuya.
May magic ba dito na ano?
Bumili mo nga ang dala.
Andiyan.
<laughs> Ano, kumusta naman? Wala na.
Ay, sabi niya.
Hindi na pumunta doon.
Magic.
Hindi nga kasi, nabibisit pa ako kasi yung kubo na tinitirhan niya, pinagawa niya, di ba?
Magic. Meron ba dito? Ilabas mo.
Tapos nangyaring ganyan. Yung gamit ng babae, andun pa rin kasi hindi daw basta-basta ta- matatanggal kasi wala siyang paglalagyan. Kasi yung, yung inalisan niya sa bahay ng ate niya, sa kwarto niya daw dati, doon naman nakatira yung isang kapatid. Tapos, tapos ano, eh sabi ko, hindi may tindahan daw, naman daw yung babae. Nag-ambag pa siya doon ng limang libo.
Oh.
Tapos ano, eh, siyempre andun yung gamit ng babae yung iba. Pero may mga damit pa naman siya doon sa, ano, sa, sa ate niya. Hindi pumupunta doon open.
Magic ilan? Dalawang, ilabas mo kay balutin ko.
Wala, basta nabibisit ako eh. Kasi nakalit siya eh. Tapos minsan doon daw natutulog. Tapos minsan doon daw, alternate. Ang puta. Nabibisit ako eh. Sabi, sabi ko, sige, a- anuhin mo lang. Sabi ko, baka ako na talagang kakawala. Hindi naman daw siya ano, eh, eh, hindi. Kung gusto mo talagang ano, sabihin mo tapusin, tapusin. Diba? Eh, siyempre sabi niya, may mga pakiramdam din naman yan, tao rin naman yan, para ano, agad-agad.
Ate, may vegetable oil Vegetable oil.
Kahit na. Nakakabisi. Nakakabisi, di ba?
Ito, ano yan?
Sabihin niya kung ayaw, ayaw.
Ano po? Cinnamon. Ayaw naman.
Pero ano naman, ano naman siya, ah, Naman siya sa akin.
Ganyan yung vegetable oil.
Parang hindi naman niya inaano na yun. Kasi dati yan, kahit Sabado yan, pumupunta doon pag ano.
Ayun, layo na.
Hindi na, oo, direktong pag tapos sabi niya, kung may pera lang ako, isang buwan, hindi ko, papap, hindi, hindi ko talaga papasukan.
Ilan yung macaroni nila? Dalawa? Ha? Dalawang kilo ba?
Sabi niya, sabi ko,
Uy, dalawang kilo?
Magaling.
dalawa yan.
Macaroni?
Ah, dalawang kilo. Sabi niya, sabi ko, sige, wag kang pumasok. Eh, kahit naman hindi ka nagbibigay, kumakain naman kami, di kakain ka lang din.
Ano pa? San Mac.
<laughs> Sabi ko,
Apat. San Mac? Yung may pas may sauce.
hindi, wag kang pumasok isang buwan.
Basta may makakain.
Oh, basta kakain, kakain. Di ba?
Basta lang. Basta may makakain, hindi naman pag wala.
Oo.
Sakit.
Isang bihon po. Lima ang amin.
Ilan? thirty-eight?
Isa tsaka isang
Isang balot. Ano yung kanton mo?
Yung mama.
Rone, may flexi pa, Rone?
May flexi pa ba dyan? Flexi? Wala ko makita eh.
Tsaka isang chicken cube.
Wala na daw.
Isang chicken cube po. Tapos oyster sauce.
Anong oyster mo?
Yan, Mama Sita.
Ilan?
Isa lang. Tsaka silver swan na toyo.
May silver swan toyo pa tayo, Rone?
Ha? Meron.
Wala na tayong flexi pala asawa.
Ah?
Wala na kasi order tayo bukas.
Ha?
Flexi.
Silver Swan toyo ilan?
Isa lang sa
Ano pa? Kilo? Ano pa, te?
Isang magic sarap na yan.
Apat lang ba yung pawas?
Sabay mo okay. Ay, ang haba na nung live ko.
Kuya, mayroon pa kayo. Magkano isang